I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang pamilya o parents nga ng ating DONNY Pangilinan ay todo suporta talaga sa relasyon ng ating DONNY at Belle Mariano. Nga sila ay kinikilig nga sa couple. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin, ang sinabi nga ni Tito A kay DONNY Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video.
Obey, you go to the corner. Diyan ka. Stay in the corner. Pag nasa corner na yan, talagang didibdibin niya. Hindi ko na ulitin, Dan. Ba't dito ko sa pader? Di ba? Ganon. Kasi gusto niya makihalubilo sa mga tao. Extrovert. Inis na inis ako kasi si DONNY, pinapupunta ko yan sa corner. Pagdating sa corner, kumakanta sa corner. Walang complain. Pumipito, nagdo-drawing pa nga sa doon. Pasaway itong batang to. Tapos na, sabi na sa akin ng isang consultant namin na, ano ka ba, Anthony? Ang anak mong si Ella, extrovert. Si DONNY, introvert. Ibig sabihin, pag nilagay mo yan sa corner, kay Ella, discipline. Si DONNY, reward. <laughs> Look at the uniqueness of the person. So in business, kailangan bagayan mo rin ang personalidad mo. Kung ang tao nasa tamang lugar, lalabas at lalabas ang motibasyon. Yung taong tama mong hinire pero mali naman ang lugar na nilagay, nako, madidepress yan. Kasi tama naman siya, magaling naman siya, pero maling pwesto. The right person in the right place is production.